Nagkakadamo na, kaya lang malambot-lambot pa rin. Kaya hirap ano. Tapos, nagka-car wash kayo? Ng?
Kotse.
Ng kotse? <laughs> Nagcar wash. Oh, galing talaga ni Owen ah. Ayan. Sige, okay lang po yan. Ayan, may bisita po tayo from, ano kasi pronunciation, ang hirap i-pronounce.
Po, Pampanga po, San Isidro.
Pero yung sa Canada po?
Saskatchewan.
Saskatchewan.
Yeah.
Ayan, Canada.
Shout out po sa kapatid ko sa Saskatchewan, Canada. Si Mr. Louie and Tess. Andun po sila. Kumusta po kayo lahat dyan? Nandito po ako kay Kafarmer.
<laughs> Ayan, thank you, thank you po. Pinapasyal po siya ni Tito Celso. Ayan. Si Tito Celso, oh, for good na rito.
<laughs> Wala na. Nag ano tayo ngayon, caregiver tayo.
Caregiver. Ayan.
Caregiver po.
Ay, ayan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Nauna yung ating greetings. Pumasyal si na Tito Celso Manalansan. Yung kanyang pinsan yata, ayan. Hello po sa inyo at maraming salamat <laughs> sa pagbisita. So ayan, nasa tapat po natin ang shear line. Ang shear line ay pagsasalubong po ng mainit na hangin galing sa dagat Pasipiko at ang hanging amihan galing naman sa bandang south east. Ayan, northeast ng Pilipinas. So, syempre, pag nagsasalubong po ang mainit at malamig, anong nangyayari? Nagkakaroon ng condensation. So, kaya po umuulan mga ka-farmer. Natutunan ko lang yan sa kakapanood ng weather update. <laughs> Ayan. Ang galing ano, di ba? O sabi nila, para ka naglabas ng malamig na baso galing sa ref, tapos sa katanghalian, mainit ang panahon, ano mangyayari sa baso? Di ba? Magkakaroon ng condensation. So, yun po yung nangyayari. Kaya, yung shear line, yung linya po na yon ay galing Bicol, ano, grabe, Palawan, tinamaan. Grabe po ang ulan sa Palawan. And then Bicol region, umaakyat, paakyat daw po ito ngayon. Calabarzon, tapos hanggang sa paakyat na po ng Central Luzon. Kaya pala ngayon, medyo maulan po at kaninang umaga, malakas po yung hangin. At umulan po ngayon. Ayan, kita niyo yan? So, ayan po. Kaya May shear line. So, ayun, maraming salamat pala sa mga nagtatanong. <laughs> Wala tayong vlog ng isang araw. Bihira lang mangyari yan, ha. Kasi alam niyo naman po kayo kung masayang po ng araw. Kaya lang talagang hindi kinaya ng powers. Kahapon, saan ba kami pumunta? Kami po ay nag-ayos ng rehistro ng sasakyan. Medyo late na at ayun, pero nakahabol naman. Tapos, ang nangyari dahil sa iba po ako nagpa-change oil, hindi ako nakapag-request sa kabila nung yung sa una, sa Shell. Hindi ko na request na mag ano din tire ano, palit ba ng gulong tapos pa-check na rin ano. So ayun, so bare nangyari 18,000 kilometers tumatakbo yung ating sasakyan na hindi talaga na change po yung tires. So medyo na ano ng kaunti nung chinek nila, buti na lang si Romel po sinama tayo doon sa quick. Yung tinest talaga nila. So tinuro sa akin, sir, medyo yung kayod nung yung ano mo, gulong mo, medyo naka ano ng kaunti yung ano kailangan ipaayos. So, sabi ko, tama-tama 58,000 kilometers na rin naman. So pa 60 na, time na rin para mag-change oil. Babiyahe kami ng Casiguran. So ginawa ko, diniretso na namin sa Toyota. Buti na lang, eh doon pagdating namin sa Toyota, medyo sabi niya, sir, kasi 18 pa ang susunod na schedule. So hinintay ko si Marlon, yung advisor. Brother, sabi ko, ito walk in, ay gawa natin ang paraan yan, sir. So ayun, hinintay namin, naabot na po kami ng alas 12 kami dumating doon, ano. Tama-tama, lunch time. So sir, mga alas 4 to matatapos, pero gagawin natin. So ayun po, na-check naman lahat, so far okay naman. So na-balance na po yung mga gulong, na-align. So ready ready na si Cardo for Casapsapan, mga ka-farmer. So kaya nakarating kami dito gabi na kasi dinala ko si Bebe, nagpapamasahe kami sa Vibes. Yung mga ano po, mga bulag ang nagmamasahe. So at least, di ba, nakapagpasaya tayo. Bigyan mo ng kaunting tip tapos sa masahe. Kaya lang nabitin kami dahil sabi ko kay Bebe, Bebe, 1.5 hour yung kuhanin mo. Kinuha niya isang oras. Ay, hindi niya na pala nasabi na 1.5 hour. Kala niya automatic. So, yung isang oras yung automatic. So, ang nangyari, isang oras lang kami na masahe. Sabi ko, parang bitin, Bebe. Ayun, pagbayad namin, isang oras lang. <laughs> Pero ayos naman. Tapos ayan, gusto ko palang batiin ng happy happy birthday si Ate Ning. Ayan, hello na rin kay Kuya Dan. Alam nyo na kung sino kayo. <laughs> Ayan, happy happy birthday po ate. At maraming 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 salamat sa suporta po ninyo. So ayun, thank you, thank you so much po. Mga pagmamahal ninyo sa mga bata, kay Bebe, syempre. So ayan, thank you po. At happy birthday. Saan ang lakad? Saan ang date? <laughs> So ayun po. At shoutout na rin kay Kenneth Sanchez, pagaling ka brother. Ayan. Na-dialysis na daw si brother. So kaya mo yan, tol. Tapos syempre si brother Maynard. Ayan, sana tuloy-tuloy ng paggaling mo, brother. Bihira man tayo mag-chat ay alam mo na. At ingat palagi dyan. So ayun. Tapos dahil walang project ngayon mga farmer. Hirap ano? <laughs> Hirap gumalaw. So ito kasi hinihintay pa natin. Ito yung major project natin. Kaya lang hindi naman po ako makapagpa ano pa dahil kagaya niyan umuulan-ulan, lumalambot yung lupa ano. Ito kailangan din i-drain na naman. Sabi ko nga, yung inaabot po kasi yung dalawang butas doon. So bali apat yan eh, yung may harang, yung labasan ng tubig doon. Inaabot po yung naando sa dalawang baba. So kailangan tusukan nyo ng ditres na tubo na PVC para hindi pumasok yung tubig. Kaya ayun, kaya pumasok. Medyo mataas po ang tubig ngayon sa Delta irrigation. Kaya laging ganyan ano, kung kailan mag-aanihan, saka sila nagpapataas ng tubig. Ayun, kailangan atang buksan namin dito para medyo bumaba ng konti. So ayun, na tawag dito. Hindi kami makapag ano, tapos may tubig pa yun doon, di ba? Si Boy Limas nga kakakuha lang ng mga hito doon at tilapiyang malalaki. Ang lalaki, grabe. So ayun. Kaya ang ginawa ko, sabi ko kay Junjun, Jun, total hindi naman ganun kalaki ang gagastusin. Ayun, yung kalapati, mga ka-farmer, yun. Ano ba ang project ngayon? So yun po ang kanilang project. Tapos yung lamesa project, ayan, tapos na naman yung isang swing, another, ano, ay, hindi pa. Tapos na ba? Oo, ito na yun. Yan na ba yun? I think so. Oo, yan na yan mga ka-farmer. Hindi. Teka, teka, teka. Nalilito ako. So hindi pa pala. Ayun pa. Ayun pa yung dalawang, pero parang dinugtong na nila yan eh. Aha. Ayun pa yata. Hindi ko masyadong sure ah. So, ayun. Basta gumagawa sila ng bagong picnic table na naman. Tapos, sabi ko yung loft na muna kasi enjoy din naman po tayo dito sa ating pigeon. Kaya lang nakakalungkot dahil nasasampuan na yata ako na mga malalakas pong ibon na breed ko na pinili ko na yung talagang magagaling na binigay sa akin, ano, mga hindi po yung nabili ko lang dyan sa gilid-gilid sa Facebook. So ang problema, Nakakainan po ako ng pusa. Kaya ngayon, hindi ako nagpaparonda. Isip, alam nyo, kinakabahan ako tuwing pasok ko. Parang, alam mo yun, pakiramdam mo eh, ito may tama to. Mukhang naabot ito. Ayan oh, duguan oh. Naabot, mga ka-farmer. Buwisit, saan kaya may tama ito oh? Naabot yan. Ay, kailangan na yata talagang i-dispatch yung mga nadali siya. So, I don't know kung saan ang gagaling nakakaano yung mga pusa. So, ito po ang ating project ngayon. Nadali na naman yung itim ko na yun ah. Kailangan ko na atang i-ano si Terminator. <laughs> So, ayun. Ito oh. Ito po yung ating pinagagawa ngayon. At least may trabaho. Mapatanggal na natin to. Aviary na. So, dire-diretso na po ito. May pintuan doon sa kabila. Para yung mga breeder ko, pagka nagbe-breed tayo, nakakalabas din sila. Tapos ito, linagyan na po yan. Hindi ko alam, di ako nakakapag-vlog sa kabila eh. Wala po akong ganong time makapag-vlog sa kabilang channel. Medyo busy. So ayan, ito, linagyan na natin. Ayan. Para hindi na, mabilis na pong hulihin yung mga ibon. Kaya lang, yun nga ang problema ko, yung pusa. Hindi ko po alam kung isip na pusa mo. Kung paano nangyayari. Ayan oh, wakwak ang ano nito, paa. Ay, nakakagigil. Ayan mga ka-farmer. Ano na eh, kasi nakatikim na siya ng kalapate. Ang dami niya na pong nakain, grabe. Nakakapanglumo talaga. Nakita ninyo. Sobra. Ano ba? Ilan-ilan ang kalapate. Ano, may mga ano pa dito. Nung nakaraan, hindi nakapasok yung mga ibon. Dalawa. Dito, warak-warak po talaga. Kalat. Ayan oh, mga balahibo. Kaya sabi ko, ano, hulihin at iligaw na lang. So, ayun. Silipin natin dito. Ako'y nanggigigil. Ay, so far okay naman. So, hindi muna ako nagpaparonda kasi minsan may mga matigas ang ulo ay pumasok. Pag hindi pumasok, ay <laughs> yari na. Wala na. Ito naman si Chuchay, hindi naman hinuhuli yung pusa.
May ilaw na yan ha. Lagay na tayo ng ilaw. So, ayan po yung ating aviary. <laughs> Yung ating <laughs> libangan. <laughs> Ito po yung kapalit ng solar. <laughs> Sabi sa akin ni Bebe, ikaw kasi, sana may solar na tayo. Oh, ayan. Pero okay lang mga ka-farmer. Ayan, lalagyan natin ng buhangin. May mga bagong singsing yan. Ayan oh. Violet. Oh. Ito, dalawa pa yata at itong isa. Parang humabol lang. Pero tingnan natin, di ba? Oh, medyo ano siya, medyo third clutch na kasi kaya may mga impaired na na lumalabas. Pero maliit lang po siya. Medyo bansot. Hopefully makahabol. Nandito nakatago yung mga pangmalakasan natin. Tapos may darating akong 13. Bukas ko kukunin. Baka dito ko na muna ilagay. Mas safe dito eh. Nandun ang delikado. Yung anong yan, delikado. So ayan na, andito sila, lumipat. Tapos meron tayong inakay dito. Kawawa naman to. Ano, payat ka. Ah. Anak ng ano. May napisa. Hinayaan ko na. Malay mo, yan pa magbigay ng karangalan. Nakakabwisit yung anong yun? Pusa. Dami pong nakain. Ayan oh, mga dugo. Ayan oh, minsan papasok ako dito, dalawa, warak. Dati pumapasok dito. Diyan oh, nilagyan namin ng harang. Di ko alam kung saan naman na lumulusot. Hindi naman siguro dito. Ayun, medyo naabot yung paa. Ayun na yung itim. Beckert yan eh. Beckert. Galing po ng Bio Pigeon. Gusto ko pa naman subukan yung mga galing ng Bio Pigeon. Ayan, mamaya tayo magpapakain ha. Ikot lang muna si Papa. Baka makita natin yung pusa dito at pakiusapan natin. <clears throat> Nandito po madalas yung tumatago kasi dito siya ang hideout niya eh. Busog siya dito eh. Dito niya po dinadala yung mga kinakain niya. Ayan oh, yung mga balahibo na yan. Oh, yung mga nawawala akong ibon dito niya dinadala. Ayan oh. Kita niyo yan? Oh. Huh? Yan, nakakagigil eh.
Tapos sabi ko pala kay Papa Yam, ako Papa Yam, ano kaya paumpisahan na natin yung mga pwedeng umpisahan dito sa susunod nating project. Ay, teka lang, singit ko lang ano. Kumusta na kaya yung sili ni Jimmy? Sabi niya hindi naman yan boss mamamatay. Pero bakit ito eh, dito nga lang, hindi yung pa kaya sa bundok walang katubig-tubig ano. Ay, ewan ko kung makakasurvive yung sili niya ngayon. Pero nabawi naman. Buti na lang mataas po yung presyo. Di ba umabot ng 700, 800 yung kilo. Kaya talagang jumakpat siya. Tapos nabayaran naman ako sa puhunan. Kaya okay na rin. At least nakatulong tayo. So ayun. Ito yung sinasabi ko. Kasi kailangan namin ng dito yung pusa. Yung kanal. Kaya lang sabi ni Papa Yam, dadaan sa <clears throat> kangkong. Kumukuha ng kangkong dito si Kongkong nung isang araw. Ano kaya gagawin niya? Kakaano na oh, nagkakadamo na, kaya lang malambot-lambot pa rin. Kaya hirap ano. Tapos yung may nagsabi pala na ano, hindi pala backhoe daw ang tawag, backhoe daw ako ng backhoe. <laughs> Sabi ko naman yun ang nakasanayan eh. Kahit dito po sa Pilipinas, yung ganon, backhoe talaga ang tawag. Yun ang kasabihan. Siguro ang ano, excavator, kasi sabi daw excavator dapat, malayo daw yung backhoe. Pero kahit sa Facebook, pag nag-search po kayo ng backhoe for rent, yun talaga yung ano, yun na po yung nakasanayan dito sa Pilipinas. Kaya eh ako naman, wala naman akong knowledge sa mga heavy equipments. Yun na din yung na-acquire ko na tawag. So excavator pala yon. Kaya whatever, eh at least kakaintindihan naman tayo. So kung yun po ang rerentahan natin, hindi bulldozer, kasi yung bulldozer po atras abante yun. Aatras, itutulak. Ang problema niya, baka mamaya hindi po lumambot yung, ay hindi tumigas itong ating lupa. So ang naging problema natin yan, pag hindi po tumigas, eh mahihirapan yung bulldozer na magtulak. Maganda sana kasi mapapantay, di ba? Tutulak niya atras. Kagaya po ng binutas, ay ano to, hinukay to. Bulldozer talaga ang ano niya, ang nagtrabaho nito. Atras abante siya. Tutulak niya ganon. Tapos atras na naman, kakayudin niya na naman hanggang sa mailipat niya doon yung lupa. Yun naman ginawa summertime talaga. Kaya lang nagka-problema din kami kasi ayaw sa akin makinig nung Nagpapahukay, no? Pinaka may-ari ng bulldozer. Sabi ko, tol, dito ang laliman mo kasi ito yung mataas. Doon siya naglalim. Sabi ko, hindi aabot ang tubig dito kasi medyo mataas nga. Nakita mo kako yung hollow blocks, ayan no, gumaganon. Mas mataas dito. Kailangan dito ka mag-concentrate para mahabol natin. Eh wala. Naisahan kami doon. Pinalagyan niya ng tubig. Tingnan natin, lagyan mo ng tubig. Ayun pala, trap pala yun. Pagdating ng tubig mga ka-farmer, pinatubigan namin, nagpapasok kami ng tubig. Dinahilan niya, malambot na daw, hindi na makakapasok yung ano, patay ka ako. So, yun ay sinasabi ko. Ay, may mga tao talagang ganyan. So, mapagsamantala. Eh, pakyaw yung ano namin. Pero, ayun, lesson learned. Kaya medyo mataas po dito. So, ngayon, kung backhoe naman or excavator, nasa isang lugar lang siya. Kasi yung nakita ko mahaba yung kamay. So, parang mas, 'di ba? Nasa isang, kahit sabihin mo na andyan lang siya, pupunta siya dito. Yung kamay niya, makakalipat-lipat siya. May gaganon niya ng, kumbaga hindi siya lipat ng lipat. So stationary, nakakakuha siya ng maraming lupa na maililipat sa isang lugar. So yun po yung inaano ko din na advantage. Tsaka yung mga nag-operator naman ng mga ganyan, alam na nila yung gagawin nila eh. Talagang kabisado po nila yan. Nakikita natin. Pero alanganin pa, oh, tingnan nyo, oh. Oh, ang lambot pa nito. Yung mga operator, isang apak lang pag inapakan nila ito, alam po nila. Alam po nila. Oh. <laughs> Mga bata, mga sobrang saya. So ayun mga ka-farmer, at tingnan natin. So ito ang sinasabi ko, yung kanal dito, kasi kailangan natin maayos yung kanal eh. So medyo ano yung kanal, kasi syempre yung tubig po dadaan, 'di ba? So ang laki naman nito, ang laki po ng area na to. Medyo mabigat-bigat yung kubo na gagawin natin. Ha. Ay, baka ako'y lumubog dito. Baka ako'y masaysay, isaysay no isang araw. Eh, umano yung paa, yung tsinelas, naiwan sa ilalim. Ito, yung kanal po doon, yung tubig na nanggagaling papunta dito. Sabi ko, gawa na natin papayam. Sabi, mahihirapan tayo kasi walang tubig yung, ay wala pang tambak itong lumang fish pond. Ibabalik natin yan. 'Di ba? Bo, nakauwi pa isa? Ay, hindi na?
Wala na si Rambo na isang ibon din. So ayun, ang lawak nito oh. Pag natambakan na, saka ko naiisipin din. Hindi pa po final yung sinasabi ko na yon. Pero maganda din sana mailipat na po dito talaga. Yung kusina, yung kainan din na isa pang ilalagay. Na malaki nga lang na kubo. Umuulan na naman. So, kasi nga sabi ko, YouTube is waving na. Waving goodbye. <laughs> Kaya kailangan natin focus sa ano na, sa business, di ba? So, shout out pala kay Brother Bong Madrid. Advance happy birthday sa'yo. May order siya ng lechon, sana matuloy. Nandiyan naman na yung mga baboy ni Kafarmer Anthony. Kaya brother, eh, ano yan? Sa ano daw? Sa Apalit ata dadalhin. Tingnan nga natin ang mga magpapahuli pala ako ng tatlong darag. Dahil si Jay Dairit. Nako, marami na namang ibon, mga ay ibon itlogers. Nakaw. Ano na tayo? Ha? <laughs> Harvest na naman tayo. Yung nagsusupply sa akin ng itlog. Oh, dadala ko mamaya. Sabi ko, kako ang dami ko ng itlog. Ako walang pagkain. Ang dami ko ng itlog eh. O yun, mga ka-farmer. Pabili tayo kay Rambo. I-Gcash ko na lang yung bayad. Na? Nagkakarwas kayo? Ng?
Kotse.
Ng kotse? <laughs> Nagkarwash. Oh, galing talaga ni Owen ah. Oh. Mag-hi ka muna. Hi, Tita Sol.
Sino yun?
Yun nagbigay niyan. Oh, hi ka, thank you po. Sabihin mo, sabihin mo. Uy, tingin ka, tingnan mo yung camera.
Thank you po, Tita. Thank you po, Tita Sol.
Tita Sol. <laughs>
Thank you po. Bigay nito.
Masaya ka dyan? Ha? Oh. Ayan, nagamit po nila yan. Tuwang-tuwa sila dyan. Ayun mga ka-farm, ang luwag pala talaga. Tingnan natin to. Itong ating
Sa akin yan, di ba?
kasi kung dito na yung kusina, final na, di ba?
Linisin mo yan.
So, trial lang kasi yun eh. Naandito na, kabilaan, di ba? Naandyan na yung ano. So, tingnan po natin yan. Major project yan this year. Hopefully, <laughs> hopefully, ibigay sa atin ng Panginoon.
Ayun. Maambo na naman. Shear line, tomorrow daw po ay mas maulan. Ayan, umikot lang ako para sabi ko, marami kasi tumawag. Nung wala tayong upload, almost 24 hours siguro. Hindi ko pa nga na-upload na ando na. Ipipindutin ko na lang yung ano natin sa Pampang Public Market dito sa Angeles. Grabe ang lawak mga kafarmer. Lumaki pa lalo. Grabe ang palengking yon. Isa sa pinakamalaking palengking napuntahan ko. No? Talagang yung karne, isda, gulay ay napakarami. Sobra. So hinanap ko pa nga yung pwesto ng mga Aetas, kaya lang eh palipat-lipat daw. Palipat-lipat daw po kaya hindi namin nakita. Laki, napagod nga ako kakaikot kasi halos inikutan po namin ni Bebe. Siyempre, partners in crime. Ayun, sakit ng ulo. Sabi ko nga mag-BP, baka mamaya eh tumaas na naman yung BP niya, hindi niya napapansin pala. Kagaya nung nakaraan na ano, 'di ba? So maganda na rin mag-BP kasi bumili kami ng ano bukas. Ang dami niya daw iniisip. Sabi ko, ano ba iniisip mo? Eh yung gagawin ko, sabi niya, yung chili paste, yung ano. Ang dami mong tao kako. Pagalawin mo. <laughs> Magmando ka. Ang dami nating tao dyan magluluto sa kusina. So, ayun. Eh, syempre, kanya. Sabi ko, mamaya ngayon nga, sabi ko, bibili kami ng mga kailangan. Kasi canola oil na po ang gagamitin namin. Para yung mga dinadala po ng abroad, hindi na matulog yung mantika. So, magka-canola oil na kami. So, ayan sa Shopee pala, pwede na po tayo mag-order. Kaya lang, wala pa pong extra hot. Kagaya si Ate Mer, eh, nag-o-order ng extra hot. Sabi ko, ate, anuhin mo na muna, i-cancel mo na muna yan. At gagawa pa lang kami ng extra hot na chili garlic. So, ayan. Gagawa pa lang tayo bukas. So, ayun, bibili ako ng mga gagamitin. Pakain muna tayo ng kalapati. Isang ikot pala to, walang patayan, ano? <laughs> So, <laughs> mahirap magsalita ng mag-isa, akala nyo ba? Yung ibang nagsasabi, puro daldal daw ako. Pero mahirap din, ah. Mahirap din pong, alam nyo na, yung pasunod-sunod na sasabihin ninyo. So, pagpasensya nyo na po pala kung minsan eh, alam nyo yon, nagja-jump ako. Minsan, di ko mapigil na tumalon. Hindi ko pa nasasabi yung ibang kailangan sabihin, inatalon na agad ako. Kasi parang ewan ko ba. So, ayun po. <laughs> <laughs> So, dapat dahan-dahan lang, diba? So, ayan ako, 6% na lang ang ating battery. So, ayan, maraming marami pong salamat. At bukas ay back to public market tayo. Siyempre, mamamalengke na naman tayo sa Arayat. Hatid kay Chichi. So, tingnan natin kung ano ang tatrabahuhin bukas. So, ayan, titingnan rin natin yung palay. Dahil baka one week na lang po or 10 days, eh, makakapag-ani na tayo. Ay, ang ganda oh. 'Di ba? So ayan, maraming marami pong salamat at magandang buhay.